Another day, another video na naman tayo. Kaya samahan niyo ako sa kaganapan ng buhay ko. Ngayong araw nga pala ay nakatakdang i-harvest ang palay ng kuya ko. Bale isang ektarya nga pala itong ipapaharvest namin. Eme. Habang nasa biyahe kami, nakikita nyo na madami na din ang na-harvest na palay dito. At madami na din ang hindi pa na-harvest. Pag ganito ba naman kaganda ang palay mo ay talaga naman. Bago kami pumunta doon sa pag-harvestan ay dumaan muna kami dito sa mga kambing ni kuya. Ito nga pala yung may triplets na anak. Ay ang cute nga naman talaga. Meron nga din silang kasamang ibang kambing pero hindi amin yan. After nga namin mailipat yung kambing ay agad na din kami pumunta dito sa palayan. Dito sa puntong ito ay nag-start na nga pala sila. At mamaya malalaman natin kung ilang kaban nga ba ang maaani natin dito. Masasabi mo talagang napakatalino ng mga tao dito sa mundo. Tingnan mo naman kasi itong nagawa nilang harvester. After isubo ang palay, paglabas nga ay nakasako na. Napakalaking tulong talaga ng mga machine ngayon sa atin. Mas napapabilis kasi yung mga gawain natin dahil sa kanila. Hindi katulad dati na madami pang proseso. Kailangan mo pang gapasin ang palay. Itali ito para maging binigkis. At bago isubo sa tracer, madaming araw ka nagugulin bago ito mailagay sa sako. Pero seryoso, yun talaga yung nakakamiss. Kasi dati pwede ka pang sumagraw at pwede ka pang maglaro sa dayamihan. Pero ngayon hindi na pwede. Habang ginagawa ko tuloy itong script na ito, ang dami ko tuloy naalala. 90s be like kung baga, eme. So balik tayo ngayon dito. Sa sobrang init nga, nandito nga lang ako sa malilim. Pinapanood yung nag-iikot-ikot na harvester. Ang sarap kaya pagmasdan na yung dating tinanim nyo lang ay inaani nyo na ngayon. Alam ko na isa ka din sa nangangarap na magkaroon ng sariling lupa. Kaya kung gusto mo magkaroon ng sariling lupa, isa lang yung pwede natin gawin. Yun ay magsumikap tayo sa buhay. By the way, itong lupa nga pala nito ay hindi literal na sa amin. Sinangla nga lang pala yan sa kuya ko. Kaya kagaya nyo din kami na wala pa ding sariling lupa. Nangangarap din kami na kagaya nyo. Ilaban mo. Sa tagal ng kwento ko, natapos na nga pala yung pag-harvest. Kung makikita nyo ay bilang lamang sa daliri ang na-harvest namin. Nagkamali nga pala ako sa una kong nasabi na isang ektarya ito. <laughs> Kulang 0.2 hectare nga lang pala itong lupa na ito. Kaya nga ganyan lang kakunti ang naani namin. Gagawin nga lang pala namin yung konsumo para mayroon kaming makakain kapag dumating ang bagyo. Charot. Kinarga na nga pala namin yan ni kuya sa tricycle kasi kaya naman ito sa tricycle dahil kakaunti lang din naman. Inuwi na nga pala namin ito ni kuya at idiniretso dito sa plaza malapit sa amin. Para bukas nga ay diretso bilad na lang ito dito. Kapag 4 PM talaga dito sa plaza ay sarap tumambay or maglaro ng basketball dahil nga ang lilim na. O siya, maraming salamat sa pagtapos ng video ko. Hanggang dito na lang, salamat sa panonood.